Dugay nang nagpuyo si Tessie sa Barangay Lagao, GenSan. Ubos sa gitukuran sa ilang balay, mao ang kanal. Kung muulan og moresulta og pagbaha, moawas ang tubig baha ug moabot sa ilang panimalay.
Unta maayos na nila kay para makuan nami diri, di nami mabahaan.
Butyag ni Engineer Emerald Signar, labaw sa City Engineers Office, nasuta nila nga matag lugar dunay managlahing hinungdan sa pagbaha.
Siguro kung daghan tag basakan, daghan tag agricultural areas, mas para sa una. Nganong sa unang panahon murag wa man kayo kuan ang drainage, nganong wa may mga flooding problem kayo.
Yes, yes.
Okay, tungod ang capacity sa yuta nga absorb og tubig naa man. Kay halos ang atong mga lugar sa una wala may na semento, wala na semento, open lang.
Hawan man.
So i-absorb lang sa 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 kuan sa yuta naturally.
Apan luyo niini, giangkon ni Signar nga makatabang ang gimugna nga komprehensibong drainage masterplan sa syudad sa pagtubag sa pagbaha sa pipila ka bahin sa syudad sa matag dunay kusog nga ulan.
Ah, syempre kung ato nang ma-implement, labi na kung kanang mga contiguous nga mga mga drainage, kay kung putol-putol man gud, di moawas na siya. So kinahanglan naay continuity. Ah, makatabang na siya sa pag-drain sa tubig kay mao man na ang ultimate goal sa drainage system, i-drain ang tubig. Dili nga dili na moagi ang tubig sa dalan.
Ang master plan sa GenSan ang gilangkuban sa konstruksyon sa major drainage channel ug dugang flood control system sa mga major river sa twenty-six ka barangay sa GenSan. Una nang giila sa Mines and Geosciences Bureau kon M G B twelve ang mga barangay sa GenSan sama sa Baluan, Buayan, Bula, Kalumpang, Sigil, Lagao ug Sinawal isip high risk sa pagbaha. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News!